So, ayun guys, kararating ko lang dito sa aking tindahan at anong oras na? Ano na? 9. Kasi yumupyo pa sa akin yung aking bunso at saka tumulong pa kami doon sa tatay na ano.
Ba't binalog mo yun?
Oo nga no. Susunod, iba-vlog ko din yung aking ginagawa bago pumasok dito. Dahil yung aking tindahan ay medyo malayo na sa aming bahay. Hindi kagaya doon sa Cavite na ano, na pagkagising mo, pagkababa mo, tintindahan na agad. Ay doon, paggising mo, wala. Pwede ka pang magmuni-muni, uminom ka ng kape, kahit matagal. Hindi yung dati iinom ka ng kape, may bumibili na agad. Hindi mo na manamnam yung kape. Doon, kahit mag-emote ka pa, ayun, tapos, yung anak ko din na aasikaso ko din bago ako pumasok. So, yun yung pagkakaiba na malayo kami dito sa tindahan. Tapos yung nagbubukas ng tindahan ay yung kapatid ko. So, maaga silang nagbubukas. Nasanay na rin sila na ganun. Maaga ding nagigising at nagbubukas ng tindahan. So, ayun, nandito na ako. At susunod ay iba-vlog ko pag marunong na akong mag-drive. <laughs> Kailan kaya? Dahil gusto ko ngayong 2024 ay matuto akong mag-drive kahit e-bike man lang. Kasi ako talaga ay duwag. Hindi talaga ako marunong mag-bike. So ngayon na-realize ko na napakahirap nang hindi ka marunong mag-drive. Kasi hindi ako talaga basta makaalis sa bahay. Hindi ako makapamili ng kahit yung mga kulang-kulang dito sa tindahan ng maramihan dahil nga wala kaming sasakyan. Eh kung mamamasahe ka, mahal naman ang bayad. So, ayun. Kaya kailangan ko talaga ngayong 2024 ay matuto tayong mag-drive kahit e-bike lang. Kasi parang pag dun sa mga motor sadya ay mahihirapan ako na kasi hirap ako mag-balance. Hirap pag ganito na nagkaedad ka na tsaka ka makakaisip mag-aral mag-drive. Mas maganda siguro yung bata-bata ka pa ay marunong ka nang mag-drive. Yun. So, ngayon guys, ang i-share ko ay pagkakaiba ng pagkuha ng permit sa Cavite at dito sa Batangas. Alin nga ba ang mas mura at mas mahal? So, yun yung i-share ko sa inyo guys. Ito yung taon na ako na lang talaga din yung magdidesisyon sa amin, ganyan. Wala na yung asawa ko, so kailangan talaga ng maging wise ako sa aking pagdedesisyon. So kaya ko to kakayanin. So ayun guys, i-share ko sa inyo. So keep on watching. Update guys sa aking permit, ayan, nandyan na siya.
Nailagay ko na dyan yung fire safety inspection certificate. So, dito guys ay medyo mabusisi ang fire. Binayaran ko yung certificate ng 1,035. Tapos, ang bumili ako ng bagong fire extinguisher na nagkakahalaga ng 1,700. So, ayun ay yearly ko na siyang i-refill. Ayan. Tapos, ano, dito din ay may mga garbage. Garbage kasi nga palengke. Palengke yung pwesto ko. So, may mga garbage din, ganyan. Medyo mahigpit. And, ayan. I-share ko na sa inyo kung ano nga ba yung kaibahan ng, ano, ng pagpipermit dito sa Batangas at din sa Cavite. So, ayun guys, na-display ko na yung aking permit and okay na. Tuloy-tuloy na ulit yung ating negosyo ngayong 2024 at sana ay maganda ang pasok sa ating lahat. So, ayun, napansin ko sa, kasi nga ako, ugali ko naman sadya na maaga pa akong kumuha ng permit. At kahit dito sa Batangas, ay ugali ko na, ay kahit dun sa Cavite, ugali ko din sadya yun. Kaya dito, siguro sa amin, ako pa lang yung may permit. Kasi dito parang late, late naman na sila din kumuha. Siguro by next week, marami na doon magkukuhanan. Kasi pansin ko, yung kumuha ko kahapon, eh, ano lang kami, dalawa. Dalawa. Tapos yung, iwan ko yung isa na tuloy. Basta tatlo lang tao yung nakita ko na nag-aasikaso ng permit nila. And then, yun. Yung pagkakaiba, unang-una, sa Cavite, kahit ang agap, maaagap kumuha doon. Maaagap at napakarami ng, napakahaba ng pila. As in, talagang kahit sa labas ng, kasi noon sa Robinson kami, ano eh, kumuha. Kahit sa labas ng mall ay napakahaba, bago pa kami papasukin, pag may upuan na doon sa talagang venue ng pagkukuhanan ng permit. Yun, hindi kami agad nakakapasok hanggat wala pa kaming mauupuan doon. Tapos pagpasok mo doon sa upuan, ay napakahaba na rin ng pila. Talagang blockbuster ang pila ng ano, ng kumukuha ng permit. So pansin ko ay ganoon. Samantalang dito ay grabe, kahit mahiga ka, magpagulong-gulong ka doon sa loob ng ano, ng kanilang venue ay okay lang kasi nga napakaluwag pa. Halos walang ini-entertain lahat ng ano, wala pa kasi kahapon January 5, ayun, wala pa akong kagaanong kasabay. Tapos yun, 'di ba, sobrang haba at ang ano po 'yon?
Ang Marlboro.
Red po?
Ah.
160. 10, 20, 30. Wala nang barya. 10, 20, 30. Saglit lang ha. Thank you. So, ayun guys, may bumili lang. So, ayun, yung number 1. Yung sobrang blockbuster dun sa Cavite, palibhasa kasi sa General Trias. Ay, madami talagang establishment, madaming negosyo. Siguro kaya ganun. So, dito naman ay parang kakaunti kasi medyo probinsya pa naman ito. Tapos yung ano, yung pangalawa, doon sa Cavite ay nag-o-online. Nag-o-online lang ako doon. So, kaya kahit sobrang daming tao, ay mabilis lang din yung pag-entertain basta meron ka ng ano, pinill-upan. So, hindi na sila gaanong, hindi ka na magpi-fill up, fill up ng form. I-check lang nila yon at ipiprint lang nila. Tapos, payment na agad pag sari-sari store ka.
Sige po.
Ano yon?
Hindi nga po.
Kuha ka na, bunso. At mabilis lang doon pag sari-sari store ang pagkuha. At ngayong pang ano, libre pa, wala ka pang babayaran doon sa ano, General Trias, yung sari-sari store. Wala ka pang payment. Pag ganitong nauuna-una ka. Kasi kumuha na yung kaibigan ko doon eh, wala siyang binayaran. Ay, kaya lang, new siya. Kailangan niyang kumuha ng DTI. So, yun lang yung binayaran niya. So, wala talaga siyang binayaran. So, nakakatuwa. Ganun yun pagbago. At saka mura lang ang permit doon.
Tingin nga po.
Straw? Ito. Napakamura lang. So, dati kasi kahit maliit lang yung amin. Nung nagbabayad pa kami, nasa 1 plus lang. Ayun. Tapos, yung ano, sunod, doon, yun nga, one-stop shop. Ando na yung barangay, ando na yung, sa Cavite yun ha, ando na yung barangay, dun, hindi ka na kailangan pumunta pa ng barangay para kumuha ng barangay businesspermit. So, dito, ay pumunta pa sadya ako doon sa barangay para kumuha ng barangay businesspermit. Tapos, mayroon pa siyang bayad na 200 pesos. Hindi kagaya doon sa Cavite na ano, kasama na siya. Wala ka ng problema, pirmado na ni Kapitan. Kasama ng lahat doon sa one-stop shop nga eh. Basta mabilis lang talaga sadya. Wala ka nang poproblemahin, kuha dito, kuha doon. Tapos, Doon nga lang, madami din ngang nagche-check. Gaya din naman din eh. Pero, basta madami dong ano eh, counter, counter, counter sa Cavite. Din eh, mabilis lang. Siguro dahil nga nauna ako, maaga tayong kumuha. Tapos sa amount, siguro nasa palengke kami dito sa Batangas, kaya medyo mahal. Kumbaga sabi nga ay commercial. At doon sa Cavite ay residential dahil nga nasa bahay ang aming negosyo. So, ganoon siguro sadya, pag nasa commercial ka, mataas ang permit. So, imagine nyo guys, yung permit ko dito ay kung kukumpitin ko lahat at pagsasamahin ay umabot siya ng 2 digit. Ay bagong simula lang naman ako. Samantalang doon sa Cavite, pag nagsisimula ka ay napakaliit lang sadya. Mga 2,000, ganyan lang, 2,000. Yung, di ba, nagbago ako ng permit doon, yung pinalaki namin ng aming tindahan. So, ang binayaran lang namin noon ay 2 plus. Kahit pinakita namin yung picture, kasi nga lumaki naman sadya yung aming tindahan compare doong una na maliit lang, na sari-sari store lang ang ating tindahan. So, ano, malaki, mura lang ang aming binayaran. Ay dito, maliit at malaki ang iyong, ano, medyo malaki ang iyong babayaran na permit. Kasi nga, commercial. Nandito tayo sa palengke. So, sana ay, ano nga, tumagal kami at magtuloy-tuloy ang aming negosyo. So, ayun na lang guys yung aking i-share sa inyo at sisikapin ko na araw-araw na ako mag-a-update sa inyo sa aking buhay, sa aking tindahan, at sa aking negosyo. Ayan. So, salamat po sa inyong panonood. Bye-bye! Thanks for watching.